Emosyonal ang vendor nga si Jacqueline Tawidi nga wala na sila gitugutan nga makapamaligya sulod sa usa ka eskwelahan sa Gensan kinuman nga gipapahawa sa principal. Sa usa ka adlaw mokita matud pa sila kinyentos og tungod gipahawa na, wala na matud pa kini kahibalo asa mokuha og kakitaan.
Siya lang mismo na principal ang nagsipa sa mga ora mismo. Ora mismo ang gipasipa niya sa mga wa- siya naghuna-una na nami mga anak, kami mga kantin, na ami mga anak, na ami mga estudyante na among gipa-eskwela.
Nagpaklaro ang principal sa maong tulunghaan nga si Lilibet Di Palubos sa pagpapahawa niini sa mga vendors. Una ang basura nga dili matarong og labay. Ikaduha ang unhealthy matud pa nga pagkaon nga ginabaligya sa mga vendors. Og ikatulo, may estudyante matud pa nga napaakan og iro nga gipanagiyahan sa usa ka vendor. Nakasupak usab daw sa palisiya sa DepEd nga dunay kantin og daghang vendor sa eskwelahan.
Ang pakiusap ko sa kanila noon pa, sabi ko, I gave you the chance, pero kayo ang nagmamatigas. In fact, uutusan pa nila ang principal at saka mga teachers na, ma'am, palabasin niyo na yung mga, mga ano nyo kasi recess na. Sila yung magsunod sa policy ng school. Then guided ako ng DepEd order. Wala, hindi ako nag-deviate. Pero ayaw ko na na magtinda pa sila sa loob kasi yun ang nangyayari.
Usa ka vendor nagsulti nga duda sila sa interest sa principal tungod adunay produkto usab matud pa kini nga milk bar nga ginabaligya.
Mas priority niya ang mga maestra gyud mamaligya ug siya mismo nag-ingon nga ang iyang baligya naa pod siya produkto nga ginabaligya, sir, mao nang milk bar.
Adunay tubag usab si Principal Di Palubos sa isyu sa milk bar.
Yung ginasabi nila na mag-consign yun ng ano ng daughter-in-law ko. Pero ngayon wala na siya kasi nag ano siya na nag-apply siya sa abroad. Yung lahat ng ano gina-explain ko sa kanila, magdaan sa consignment o para pantay-pantay. Pero dapat yung bawal, bawal. Hindi pwede na ano kasi ay, yung nurse nag-explain naman yun sa kanila. Matagal na siya nagatinda pero kung walang mag-supervise, o ganun pa rin yung ginagawa nila.
Nakaabot na sa Pangulo sa School Parents and Teachers Association ang problema og nagapanghinaot nga masulbad unta ang maong mga isyu.
Oo, mao to siya nga nagapangayo sila tabang sa ako nga unta masite sila sa principal para makapabalik sila pamaligya kay ilang lagi nagalisod sila. So anak ko nga sige kay sakit man sa atong buot. So akong gipinangkamutan pero wala gid nag-success.
In the heart of changing lives, Christopher Jason, Brigada News.